Layo na madagdagan pa ang napagkukunan ng supply ng enerhiya sa bansa, isinusulong ng isang grupo ang paggamit sa Bataan Nuclear Power Plant. Pero ang pangamba ng ilan, ligtas pa ba itong gamitin? Si Rod Lagusad sa detalye.
Ang agam-agam ng publiko ang nakikitang pinakamalaking hamon ng mga nagsusulong sa muling paggamit ng Bataan Nuclear Power Plant. Ayon kay Pangasinan second District Representative Mark Cojuangco, chairperson ng House Committee on Nuclear Energy.
Public anxiety uh, fostered by by anti-nuclear people, uh, lies and myths uh, being propagated uh, for the last uh, thirty-seven years. Mas marami po kasing, mas madaling magsinungaling sa internet eh. Hindi ibig sabihin na galing sa industriya, uh, bola. Actually, mas maraming katotohanan na galing sa industriya dahil may pangalan silang pinoprotektahan eh.
Ayon kay Cojuangco, ligtas gamitin ang planta kahit matagal na ang pasilidad. Isinusulong din ng grupong Alpas Pinas, isang non-stock at non-profit organization, ang paggamit ng nuclear power sa bansa bilang malinis na pagkukunan ng enerhiya. Kasabay nito, itinutulak nila ang paggamit ng B N P P dahil anila sa mababang power reserve na meron ang bansa. Ipinasilip sa media ang loob ng Bataan Nuclear Power Plant. Dekada setenta pa nang maitayo ang B N P P na may six hundred twenty megawatts electrical capacity.
Ang nuclear energy po ay napaka-importante po para sa ating ekonomiya kasi ito po yung chance natin na magkaroon po ng energy source na makapagpababa ng presyo ng ating kuryente. Kasi po sa ngayon po, ang ating pong energy source ay coal. And then mag, nag, nag-L N G po tayo. Yun po ay mahal. Malinis at mura at maaasahan. Yun po ang ano ng nuclear.
Bukod sa media, inilibot din ang ilang mag-aaral sa planta.
Importante ho yun. Kapag medyo matanda na po yung mga kausap namin, natatakot po sa nuclear only because of the generation gap. The young people have no, has no, has nothing like that. They're open and they know what's good. So, and it's very important din po because ang nuclear energy po ay para po sa inyo, para sa kabataan.
Anya ang kabuuang benepisyong hatid ng nuclear power kapag nagsimula na itong gamitin sa bansa ay para sa mga susunod na henerasyon. Binigyang diin ng grupo na marami ng mga bansa ang gumagamit ng nuclear power bilang source ng energy. Mainit na isyu pa rin ang panawagan na gamitin na ang Bataan Nuclear Power Plant. Nananatiling hati pa rin ang posisyon dito ng publiko. Sa huli, anuman ang mapagdesisyonan, dapat manaig ang kapakanan ng bawat Pilipino. Mula dito sa Morong Bataan, Rod Lagusad para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.